Buenos dias, damas y caballeros. Uh, Buenos dias. Happy Sunday to all at uh, meron tayong update doon sa vlog natin kahapon ukol sa dito pagbanat ni Anthony Taberna sa di umano'y uh, um, di umano'y three billion, ha? three billion ang taas, no? three billion congressional insertions daw ni uh, Senator uh, Risa Hontiveros. At uh, ngayon uh, lumalabas na tama, tama yung uh, hinala natin kahapon na somehow uh, ma- Senator Rodante Marcoleta is uh, behind the attack. Kasi uh, uh, meron palang kaugnayan itong si Anthony Taberna sa company, sa insurance company na hawak ni Rodante Marcoleta. So tama yung anggulo natin kahapon na Iglesia ni Cristo attack ito at uh, Marcoleta attack ito kay Anthony Taberna dahil uh, siyempre uh, ah, kay Risa Hontiveros, uh, kasi gusto nila i, uh, ipakita na sa tao na pare-pareho lang, pare-parehong marurumi daw yung mga senador, lahat may uh, may mga baho nila at ka, kaya uh, dapat wag na ituloy yan uh, yan investigasyon. Kumbaga uh, nakakakuan lang, nakakasira lang sa sa uh, unity ng uh, ng Senado, nasisira daw yung integridad na wala naman ng Senado. So ganun. At siyempre uh, itong si si uh, Risa Hontiveros, ang dami rin ito mga banat sa mga Duterte, ha? So meron na rin diyan meron na rin diyan na uh, resback angle, ha? Uh, revenge, ha? Sara's revenge angle. At uh, uh, Ka, if you must remember, ito si Risa Hontiveros ang isa sa mga nag-object para ilagay si Duterte sa house arrest at uh, isa rin to sa sa well, uh, leading light para sa pag-declare ng uh, para, para i-declare yung mga POGO na na uh, illegal at uh, pag-ban sila sa bansa. And also ito rin yung nagpa-aresto kay Apollo, Pastor Apollo Quiboloy. Ito yung nag-initiate ng hearings that led to the that led to the eventual arrest of uh, Apollo Quiboloy. Ah, yan. So ito si Anthony Taberna, uh, it turned out ay uh, kwan pala, endorser ng Stronghold Insurance Company na nag nag-insure uh, ng two hundred fifty million. Yan siya, oh, na lumabas sa sa Manila Bulletin. Na it turned out uh, endorser pala siya ng uh, ng insurance company and uh, uh, Stronghold na na uh, kung saan ang asawa ni Marcoleta sits as uh, as one of the directors, independent, eh, whatever. Ah, ah, kahit janitor ka pa dyan, part ka pa rin ng company kasi ngayon sinasabi nila wala daw wala daw kinalaman sa company. Posible walang kinalaman dahil ang pang, siya lang nakapangalan, sa kanya lang nakapangalan, pero asawa niya si Marcoleta ang nagbibigay ng advice sa company. Ha, kasi bawal naman kung dating ko, nasa Congress na siya, bawal na mag, uh, mag-sideline siya. Kaya siguro nilagay niya diyan pang asawa niya. O, wag niyo wag niyo kaming lokohin, ha? Ah, <laughs> Marcoleta. So bistadong bistado itong si uh, si uh, Anthony Taberna na uh, may link pala talaga. Hindi lang dahil pareho sila Iglesia ni Cristo, pareho silang active members ng I N C. Ah, kagaya nito si Marcoleta, kung hindi, link rin pala sila sa sa grupo ng mga Discaya at grupo ng insurer ng Discaya, itong Stronghold Insurance, ha? Kung saan asawa, ang asawa ni ni Marcoleta na si Edna Marcoleta sits as an independent director, ha? Whatever, dependent, independent, whatever, director ka pa rin, ha? Uh, at uh, Itong si Marcoleta ay uh, pwede natin sabihin baka ito, ito it, baka advisor rin siya. Kaya baka hawak rin niya itong uh, Stronghold uh, Insurance na nag-insure, kasi yung mga insurance company, in-insure nila yung mga projects in case magkakaproblema. Silang nag-insure ng two hundred fifty million. Wow! two hundred fifty million worth of uh, ghost projects pala ng mga Discaya, ha? Ghost projects. So nakikita nyo na. Nakikita nyo na yung ties, ha, that bind Anthony Taberna and Marcoleta and the Iglesia ni Cristo. So pwede itong ops para tirahin si Risa Hontiveros ay uh, ops ni Marcoleta at ops ng Iglesia ni Cristo na sirain, durugin si uh, Senator Risa Hontiveros. Ah? At uh, uh, itong si Anthony Taberna kinuha ng uh, ng uh, Stronghold Insurance as uh, its first uh, its first uh, uh, endorser, ha? In uh, ayan oh, yan ang Manila Bulletin article, oh. Sabi dito. Sabi dito. O yan oh. Katunying endorses top insurance firm. Uh, published September twenty-one, twenty twenty-two. Ah, so yun, sinasabi na in sixty-two years, for the first time, kumuha ng endorser yung uh, Stronghold Insurance Company, ha? Para i-promote yung kwan nila. Yung, uh, in fact, meron pang, meron pang blinag pa ni Anthony Par- Taberna, oh, blinag pa, oh, yung uh, pag-endorse niya. At nandyan yung asawa niya. Uh, alam nyo ba na itong si Anthony Taberna, well, kaibigan ko naman to, itong si Anthony Taberna, ah, blinag pa niya sa Katunying pa na kwan niya. O ito, head ng, head ng insurance company, asawa niya, maganda ito asawa niya para model, at si Anthony Taberna. Blinag pa niya ukol sa pag-endorse niya sa company na yan. At uh, alam niyo ba, yung asawa ni Anthony Taberna ay si Rochelle, ay hawak rin ng isang P R company. Ha, ang, ang negosyo ni, ni Anthony Taberna ay pareho sa uh, negosyo ni V A D. Yung, uh, uh, well, uh, retired na tayo doon, na-close na natin yung company.
Mag- mag-retire na lang sana tayo twenty nineteen. Pero yun, busy pa rin <laughs> sa mga negosyo. Uh, yung Dean and Kings Communication, kung saan ako ang President and C E O. Ha? Sa President and C E O, uh, it was a company I put up in two thousand seven, uh, Dean and Kings Communication. Siyempre, andyan si Dean parati sa mga companies ko, kagaya lang dito. Ha? Uh, Kwan, uh, Armand Dean Nocum, A D N Building. <laughs> Yan, ha? So, uh, um, <laughs> nakakatuwa kasi supposedly, supposedly, ang company ni Anthony Taberna ay P R. Kumbaga, kung P R ka, marunong ka rin na to, to cover your tracks. Marunong ka rin to, to see far ahead. Itong issue, kung ipapa, ipapaputok ba natin ito, ila-launch ba natin ito, demolition job, demolition operation, hindi ba mabubumerang sa atin? Hindi ba ito babalik sa atin? Hindi ba tayo semplang dito? Yan ang ginagawa ng mga, ng mga crisis managers tulad namin. Ha? Hindi ba ito babalik sa akin? Hindi ba ito matrace sa akin? Hindi ba ito ma- matrace sa isang isang uh, isang controversial official like uh, like uh, Rodante Marcoleta? Yun, eto nga, na-trace nga. <laughs> Na-trace nga. Eh, na, ironical, ironical, ha? P R company pa naman kayo. Hindi nyo nakita ito. Na the, uh, in the, in the age of social media, mahirap na talaga itago yung mga demolition ops. Ha, sana tinanggal nyo muna lahat ng mga article, pero hindi na, ka, hindi na kaya eh. Pati yung sa Manila Bulletin, hindi na matanggal yun eh. Na endorser nga, twenty twenty, and kinuha nga endorser si, uh, si Anthony Taberna, isipin nyo, ha? Uh, yun, yun, yung two hundred fifty million, uh, among few, uh, few, uh, isa lang yun sa marami mga projects ng mga Discaya or a few lang sa mga projects na Discaya. Ang question, sa tagal ng mga Discaya sa, sa negosyo nila, baka umabot na ng one billion ang mga projects in-insure, in-insure nitong Stronghold uh, Insurance Company. So, at kinuha nila si Anthony Taberna ang endorser. Hindi lang nga tayo pwede ma-play itong video ni Anthony Taberna kasi stricto siya sa copyright. Pero uh, kanya, blinag niya mismo Yung pag-endorse niya sa at lumabas sa mga newspapers all over the country, including itong Manila Bulletin. So, nakikita <laughs> nakikita nyo ang ties na tama talaga tayo. Uh, I N C and Marcoleta Ops ang uh, pagbanat kay uh, Risa Hontiveros. Baka magde-deliver pa ng privilege speech sa Monday si Rodante Marcoleta para tirahin si Risa Hontiveros na isang isa rin sa mga strong critics. Siguro na-trigger ito yung uh, bumoto ng no at nag uh, nag uh, sabi pa ni Risa Hontiveros, uh, nagkuan pa, naghayag pa si Senator Risa Hontiveros yung rason, mga rason kung bakit uh, hindi niya sinign yung uh, yung uh, endorsement uh, or uh, uh, well, parang petition ng uh, Senado o recommendation o request ng Senado sa I C C para i-house arrest si Duterte. Sabi ni Risa Hontiveros, uh, hindi niya pwede gawin ito kasi unfair ito sa mga biktima ng thirty thousand na uh, thirty thousand E J K victims. Na tama naman. So, kaya dito siguro na-triggered sila sila Sara Duterte at na-triggered sila sila di, uh, Marcoleta at Iglesia ni Cristo. Kaya yun, uh, binabanatan nila ngayon si Risa Hontiveros na alam naman natin ay isa sa mga very strong contenders for the twenty twenty, twenty twenty-eight presidential election. Ha? Pwedeng pwede sila magtandem ni Ping Lacson. Ha? Ayan, ha? So, yan ang, uh, yan ang problema ngayon ni Anthony Taberna na lahat uh, uh, yung kwan niya, yung demolition job niya, ha, kahit hindi pa tayo pupunta doon sa argumento na nasa uh, nasa minority si si uh, uh, Risa Hontiveros, na nasa opposition even, so malabo mabigyan siya ng insertion. At kung gumawa man siya, ha, sumagot na rin kasi dito si Risa Hontiveros, kung meron man siya, uh, sinag- sinabi na niya wala akong wala siyang insertion. Meron siya, meron siya rec- uh, amendments to the budget kasi ang original version sinubmit ng, ng Department of Budget and Management that uh, uh, through Malacanang, working with Malacanang, and then sa sa Kongreso at Senado, legal, pwede mo idagdag, pwede mo iba bawas yung budget kasi ina-approve lahat ng, ng either sa plenary o kaya sa Appropriations Committee Division, uh, Appropriations Committee ng House of Representatives or Finance Committee ng Senado. Kung meron man insertion, uh, nagpa-amend o nagpalagay ng project si Risa Hontiveros, legal yun under her uh, pork barrel funds. Pero ibang usapan yung insertion na ginawa sa BICAM. Ha? Illegal na yun kasi ang BICAM, tulad ng sinasabi ko sa inyo, dapat i-reconcile lang ang budget. Hindi nila dapat tang, uh, tap, uh, dagdagan o tapyasan. Illegal yun at besides, sekreto ang ginagawa nila yun. Parang parang kwan sila, parang uh, parang mga mafia, ha? Parang mga kwan, mga sindikato na sila-sila lang. Si Romualdez, si Chiz Escudero at si Zaldy Co. So sabi, sabi ni Risa Hontiveros sa bagay nito, wala po akong BICAM insertions. Huwag maniwala sa fake news at maling impormasyon. So wala po akong BICAM insertions. Klarong-klaro yan, ha? Sinabi ni, uh, ni Risa Hontiveros yan. At uh, iba, uh, ang pagkakaiba kasi, ha, the, uh, we have to make it clear. Uh, ang uh, it looks like si Anthony Taberna, ang basis ng akusasyon niya na nagpa-insert daw si Risa ng uh, ng five billion at uh, three billion worth of insertions ay uh, yung papel na nagpapakita ng mga amendments ng mga senator. For example, meron sinab sinabi kay Risa ng mga constituents niya, ay, dyan sa Zamboanga, kailangan sibat ng uh, kwan, ng, uh, ng daan, ganon, papunta sa papunta sa sa fishing area ng mga yung mga mahirap na Muslim, ganon. For example, for example lang, ha? For example lang, nag-request ako kay, nagbulong ako kay Risa o meron ako organisasyon ng mga fishermen o pakisemento naman yung daan papunta sa, kasi kami dito fishing fishing town kami dito eh, fishing community. Ah, uh, mga three five minutes away from, o pa, mga ten minutes away kami from, uh, mga three kilometers away lang eh from the sea, from the coastline, ha, from the shore. Coastline village kami dito eh. O, Barangay Manikaan. So Sa Zamboanga City. So, uh, pwede sabihin, oh, wala pang access road dyan, kawawa naman yung mga fisherman. Hindi nila, hindi mapapapa, hindi ma- mapapasukan yung mga port area dyan, gano'n, ng mga sasakyan, gano'n. So, pwede ilagay ni Risa. O sige, sige ba't uh, pupundohin nat, pupundohan natin yan, mga let's say one hundred million. So, pagpunta niya sa uh, Senate Committee on Finance, pwede niya, she, she can move. Uh, I move to add this V A T's road project request dyan sa barangay niya, ganun. Legal yun. That is the work of a con- part of the work of the congressman. Kasi nga, <laughs> meron pa nga tayo pork barrel. Kaya nga sabi ko, dapat tanggalin talaga yan eh. So, magiging part ng project yun ni Risa Hontiveros. So, yan ang legal. Ha? So, ito, I'll give you the difference, the main difference sa amendments na it, as na sinite ko na nga ng example. Sa amendments is part of the power of the purse ng uh, ng uh, si Kongreso, ah, ng House of Representatives at Senado. Legal power, kuha nila yan, na responsibility nila yan. Transparent, pwede busisiin during the the uh, amendments uh, period sa Finance Committee ng uh, Senado or Appropriations Committee ng Kongreso, ng House of Representatives. Democratic, pwede kontrahin, pwede ibang congressman sabihin, hindi, hindi kailangan yan project, ganun. Hindi ka hindi practi- hindi practical yan, pwede kontrahin. At mandatory dahil trabaho ito, trabaho ito ng ng uh, as, uh, kongresista or senador habang meron pa tayo pork barrel. So, at consultative or consulted, na consult yung L G U, na consult yung Zamboanga City Government, may consultation, may coordination pati sa barangay. Yan ang amendments. Yan ang amendments. Ang pagkakaiba ng amendments sa insertion ay ito. Ang insertions ay illegal. Ito yung tinatawag nila third chamber of Commerce of Congress. Da, di ba dapat ang Congress, the Philippine Congress, should only be made up of the uh, Senate of the Philippines and the House of Representatives. Yan lang dalawa. Pero dahil ginawa ni Romualdez, very powerful since pumasok siya, o since time pa ni Duterte, ginawa very, very powerful yung Bicameral Conference Committee.
BICAM, nag, tinawag na ito third co-, third uh, chamber of Congress, which is which the which the Constitution doesn't provide and which is illegal na third chamber. Why third chamber? Dahil sekreto ang pag, uh, paglagay at patanggal ng, ng budget nila dito. Ha? At uh, hindi pwede busisiin kahit sino. Tingnan nyo, nung nilagay nila ni si President Marcos, hindi natanggal. In-approve na lang niya yung budget. Maliit lang ata natanggal niya, mga twenty billion lang. Pero ang insertions ay nagkakahalaga ng almost six hundred billion. So, undemocratic, hindi pwede kontrahin kasi sila lang, si Chiz, si uh, uh, Romualdez at si Zaldy Co. So, undemocratic, sila lang diktador sa budget, sa BICAM. Corrupted kasi ginagawang pork, ginawang pork barrel. At walang basis, walang consultation kasi ghost project nga eh. Kung saan-saan nilalagay na bundok, tingnan lang yung mapa. O ito, dito, ilagay mo dito sa bundok kahit walang tao dyan. So hindi, hindi kinoconsult. Kaya may mga lugar na bahain, walang flood control project. Pero may mga lugar, hindi bahain, nasa taas ng bundok, tinataran ng ghost ng flood control project. Yung pala, mga ghost project pala yun. Naka, nasa record lang pala yun ng, ng, ba, ng budget natin, yung blank na nilagay nila, nandyan lang nakare-, naka-record, pero non-existent project yun. Kumbaga, never gagawin ng mga project na yun kasi tinuro lang nga dito sa taas ng tutok ng bundok, ilagay natin, ganon, na hindi naman makaakyat, hindi maka-access. Napakalayo, hindi maka-access ng mga traktora, ng mga kontraktor kasi at walang maka-check doon. Hawa, walang, walang pwede mag-helicopter doon sa, sa unless ang gobyerno gagawa nun o ang I C I magpadala ng, ng helicopter para uh, tingnan yung tutok ng bundok kung meron bang project doon. So maraming project dyan sa Benguet, sa taas ng bundok, pero wala naman, wala, walang uh, may ilog, pero hindi naman nababaha kasi taas nga ng bundok eh. Benguet eh. <laughs> Sa Baguio eh. Ha? Ganyan ang mga, ang mga insertions to, to compare sa amendments. Sa amendments, legal, insertions, illegal, at ginagawa lang sa BICAM. So, yan, parang uh, uh, parang pilit tayo, pilit, pilit tayo nilinlang ni Anthony Taberna sa pagsabi na yung amendments ni Risa Hontiveros, yung mga projects na na prinopose niya gawin uh, in behalf sa mga tao na or mga organisasyon na humihingi ay insertion. Samantala, hindi yun. Legal na legal na kwan yun, legal na na Amendments yun, ha? Legal na amendments. Kaya, kwan talaga, ha? Uh, kitang-kita talaga na pinilit lang talaga i-attack ka, i-attack itong si Risa Hontiveros sa mga sa mga maling uh, maling ak- akusasyon, paling uh, mal, ma, walang basehan. Yung yung amendments na legal ay ginawa insertions na illegal, na illegal na uh, kahit si Grace Poe ay hindi sumali dahil nga uh, sa part ng ng Senate dahil nga illegal, ha? Yan. So yan ang uh, I hope uh, this clarifies the issue na isang demolition job lang talaga ito ni, ni ng grupo nila Anthony Taberna na may sarili rin naman na uh, P R company, ha? Na kaya either ang pang trabaho kasi namin mga P R, either dinedepensahan namin yung kliyente namin or inaatake namin doon sa mga umaatake sa company namin. Tulad ito, uh, nakikita ni Anthony Taberna yung kliyente niya na Stronghold Corporation ay under attack, kaya inaatake rin nila yung grupo na umaatake dito. At in this case, ang umatake ay yung tinitingnan nakikita nila majority bloc. Sila sila Tito Sotto, sila sila uh, uh, Senator Ping Lacson, and other members of the majority bloc. So kumbaga, minority bloc ng mga D D S uh, senators versus the majority bloc na not necessarily na, naman uh, mga bata ni President Bongbong Marcos, but uh, mostly ay independent, pero hindi mga uh, hindi mga chuchu, hindi mga kwani, mga minions o hindi mga garapata ni Sara Duterte. So yan, ha. Kaya yan, kaya nilaunch nila ngayon, klarong-klaro na kung bakit nilaunch nilaunch nila ito, demolition job kay uh, Risa Hontiveros. Okay? So I hope uh, na-clarify natin itong issue, lalo na yung motibo, motibo ni Anthony Taberna at motibo ni Rodante Marcoleta na uh, ang asawa ay uh, uh, official ng Stronghold Corporation at si Anthony Taberna ay uh, yung uh, uh, endorser nitong company as early as twenty twenty-two pa. So yan, ha. I hope uh, uh, we have uh, fully clarified that issue. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Happy Sunday to all and see you in my next vlog.